Good morning everybody. Fourth day natin dito sa ano, Singapore. Lalakad ako ngayon alas sais ng umaga. Tulog pa sila. Ito tayo ng uh, seven eleven. Bili tayo ng Gatorade. Yung bunso, ano, pagod na. Nagkasinat kagabi. <clears throat> Napagod na rin siguro si yung mga bata kasi mula pa nung nagbiyahe kami papuntang Cagayan. Tsaka uh, nagdivisoria. Non-stop, sabay biyahe na kami papunta rito. So, ngayong araw, rest day namin. Pero kami ni Myra, hindi ko alam kung gusto niyo maglibot-libot lang dito sa malapit. So, yun. seven eleven nga rito. Baso. Yung seven eleven. Lagpasan ko muna. Kasi hindi pa naman sila gising. So, maglalakad muna ako rito. Dahil palang ibon dito. Ingay ng mga ano, ibon. Mag-isa lang tayo rito eh. <laughs> Tayo seven eleven. Wala silang Gatorade. Power, Powerade yata ang mabili ko. Vitamin water. Papainumin natin yung bata para makarecover sila. Rest day natin ngayon. Oh. Ayan oh. Mm, ayan. Nandito tayo sa seven eleven. Let's go. Kape muna tayo dun sa ano, harap ng bahay. Yung vending machine nila. Dollar seventy. Okay, ito rin pala nabili natin isa. Vitamin C daw. Oh. Sinara dyan, oh. Oh. Lotus Bridge. Eh, may ano pala rito eh. Grocery yan dito eh. Yun pala eh. Malapit. Okay, tawid na tayo. Kakape tayo dyan. Tayo magkakape.
Tayong kape. Tambay muna tayo rito harap. Sugar nila dito, condense. Nasa ilalim pa lang. Gusto ko yung black coffee muna. Good morning everybody. Lalakad kami ngayon. Uh, habang nagpapahinga yung mga kasama namin, maglilibot kami rito ngayon sa Singapore. Kasama ko ang kamahalan. Mayroong vending machine ng orange juice. Oh. Fresh oranges from Australia. Dito tayo ngayon sa ano, sa J L N, ano ba to? J L N Bazaar? Yun, J L N Bazaar. Naglalakad. Dito sa kanan daw natin ano, uh, Indian, uh, Little Indian ang sabi. Sa banda rito. Amo eh, no? Maamo. Sarap maglakad eh, hindi mainit. Ah, South Beach. Nakakatuwa yung ano niya oh. Yung mataas na Ferris, Ferris wheel. Tapos ito yung four pillars oh. Dito tayo sa may four pillars.
Monumento.
Ayan oh. Monumento.
Monumento.
Memorial to the civilian victims of Japanese occupation.
<laughs>
Oh, three years lang pala eh. nineteen forty-two, nineteen forty-five. Four pillars. Parang yung sa may circle, no?
Oh,
Oh. Nililinis nila.
ano sabi?
Tapos yun yung ano, oh, durian. Punta tayo dun, oh, sa may Marina Bay. Lalakad pa rin tayo. Concert hall pala to. Yung parang durian-durian. Wala, dun tayo. Balik tayo. Dun tayo sa E. Nawawala kami. Balik tayo doon. Doon sa kabila. Doon tayo sa kabila. Sarap mga ano, no, maligaw.
Dito ka, oh.
<laughs> Pumasok, pumasok-pasok kami dyan sa loob na to. Sa kanila. <laughs>
Be.
O ayan, nandito na tayo. Paubusan na ng memory card to.
<laughs>
Tika ne.
Doon tayo sa Helix mamaya. Paikot kaya tayong ganun. Paikot tayong pag ganun. Wow! Ano, ikutin natin pag ganun, no? Papunta ron. Welcome everybody to the Marina Bay. Ayan. Sama ko si Missus Nagpapahinga yung dalawang bata. Pagod na eh. Ito yung pinaka-city niya. May shooting sila. Ayan. Artista yan siguro, artista. Hindi ko lang alam. Fullerton Hotel. Ayan yung gamit nila. Capital City. Daming mga turista rito. No?
Pwede ay.
Oo na. Wala na. Ayan oh. Dito dati yung Merlion. Hindi ko alam. Iniba. Kung kailan naman tayo nandito, no?
Oo.
Wala. Alunod yung Merlion. Alunod.
Yan pa man din ang icon nila.
Kaya nga, ito, ini ina ano.
Yan ba yun?
Yan yun.
Oh.
Hindi na lang nila kahit wala na sanang tubig, no? Dami. Twelve na lang. Nga.
你往这来点，给你长一点。
Daming tao. Alam anong ganun ba? Kaya dadami na lang. Grabe, dagsa pa rin yung tao kahit wala na to. Ito dapat yung pwede titignan natin, ano? Parang matamig picture, oh. Lakad muna tayo pag Singapore River Cruise. Saling saling
来，我们带大家一起过去，一起拍团照，走吧。来，小潮的朋友们，我们出发了。
Gusto mo ba pumunta doon? Sa ano, sa, sa hotel, no? Tignan natin yung loob. Hmm. Puro bougainvillea, oh. Maliwalas eh. Ayun, Manila Bay. Tuloy ang lakad. Tapos na tayo rito. Pupunta sana tayo doon sa may ano, Marina Bay. Kaso hindi natin alam kung uh, papasukin tayo. Kaya dito na lang tayo. Hanap tayo ng kakainan natin. Oh, bye-bye ka na, bye-bye. <laughs> From Mani Marina Bay. Collyer Quay Center.